So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. Okay, muli ako nagbabalik ang inyong lingkod, Peejay Vergara po ng Linyada ng Mamay, okay? So sa mga baguhan, sa mga babago pa lamang na napadpad dito sa aking munting channel, ano, so inaanyayahan ko kayo na pindutin yung subscribe button kung gusto nyo ng maraming tips, trivia at dagdag kaalaman tungkol sa ating paboritong libangan, walang iba kundi ang pagmamanok. Okay, ako po ay nag-upload dito ng iba't ibang mga video tungkol sa mga tips kung paano tayo magbe-breed, kung paano tayo mag-aalaga ng sisiw, ano yung mga vaccination na ibibigay natin, ano yung mga antibiotic na pwedeng ibigay sa kanila, mga vitamina, okay, supplementation, and many more to mention mga kamanok. Basta lahat ng katanungan nyo tungkol sa pagmamanok, okay, yan po ay aking ginagawa ng video. Kaya mga kamanok, makakaasa kayo na sa pag-subscribe nyo dito, marami kayong makukuhang aral. Okay? So mga kamanok, ang ating magiging topic ngayong hapon na to is tungkol sa isang katanungan ng ating isang subscribers. Okay? So mga kamanok, ano daw po ba, okay, ang vaccination program natin? Okay? Gaano ba kahalaga ang vaccination program sa ating pagmamanok? Okay? Sa mga newbies, sa ating mga baguhan, ang vaccination na ganito is hindi po nila binibigay ng pansin. Okay? Lagi nilang sasabihin sa akin, kukunti lang naman yung kanilang mga alaga, okay? Tapos, napakamahal daw po ng vaccines, okay? So, hindi naman po natin sila pwedeng pilitin kung yun po ang kanilang kagustuhan, okay? So, pero ngayon, ipaliliwanag ko po sa inyo kung anong kahalagahan at ano po yung vaccination program natin dito. Okay? So mga kamanok, bakit nga ba tayo nagbabakuna sa ating mga alaga? So unang-una mga kamanok, para po maiiwas natin sila sa possible na sakit. Okay, bacteria na maaari nilang makuha, okay, through the years. Okay, through the years. Kasi po, lilipas ang taon, ang panahon, hindi natin alam kung kailan ba magkakaroon ng Newcastle disease, kung kailan magkakaroon ng fowl pox, kung kailan magkakaroon ng iba't ibang mga sakit. Okay, so to make sure na makakaiwas yung ating mga alaga o malaki yung chance na hindi sila magkaroon ng sakit, so nagbibigay po tayo ng vaccination. Okay, so masasabi ko mga kamanok na ang vaccination is talagang effective kung ang ating mga manok ay mga sisiw pa lamang, especially from one day or yung day old up to 3 months old mga kamanok. Yan talaga yung nakikita ko na sobrang nakatulong ng vaccination pagdating sa breeding ko mga kamanok. Kasi po mga kamanok, okay, kapag po ang ating mga alaga hindi natin nabigyan ng vaccination, possible from day 1 up to day 7 po pwede pong, okay, magkaroon yan ng gumboro. Ano po yung gumboro mga kamanok? Yung mga sisiw ninyo, hindi po tutuka, hindi po kakain yan, may stress, yung mga pakpak po, babagsak na ganyan, yung mga paa matutuyo, mamamayat. Yan po yung possible na po pwedeng makuha ng inyong mga sisiw.
At ang isang sisiw para sa akin, once na magkaroon ng ganyan, okay, so sa isang linggo at hindi sila, okay, gumaling, possible hindi na po healthy yung manok. Okay, even though kaya ko rin man pong ibigay sa inyo yung possible na remedyo pagdating sa mga ganyan, sabi ko nga po, mas maganda na yung okay, ma-prevent natin kaysa ating i-cure. Okay? So, yun po mga kamanok, ano, mahalaga-mahalaga po ang vaccination para sa ating mga alaga. Okay? So mga kamanok, ano ba yung vaccination program na ginagamit ko dito? Ano, kung mapapansin niyo mga kamanok, nag-upload na ako ng video noon, okay, past 2 years ago ng vaccination ko. Kasi nga po, nagkaroon na din ako ng experience na kung saan naubos lahat ng manok ko dahil sa hindi ako nagba-vaccinated or nagba-vaccine sa kanila. Okay? So, ito po yung aking revised vaccination program. Ano, nag-iiba-iba po kasi yan, eh, depende po sa location ng ating mga manukan. Possible kung ano yung aking program dito sa ibang lugar, hindi po okay, hindi po suitable yung aking vaccination program. Ano, iba-iba po, magkakaiba po tayo depende po sa areas, location na meron yung inyong mga manukan. Okay? So dito sa akin, share ko po ano para din may kaalaman or may idea rin po yung mga baguhan. From day 1 mga kamanok, okay? From day 1, Gumboro mild, okay? Gumboro mild po yung aking ibinibigay kaagad sa kanila, okay? Kasi po, mataas po yung risk na talagang from day 1 up to day 7, yung aking mga manok ay magkakaroon ng gumboro. Ano? So kaya po, iniiwasan ko na po na umabot pa sa ganon. Okay? So nagbibigay po agad ako from day 1 up to day 7. Okay? So from day 1 or else sa day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, day 6, or day 7 ng Gumboro mild. Okay? So yan po yung ibinibigay ko. Ano? So kakunti man yung mga sisiw natin, binibigyan ko pa rin. If ever na talagang mahal mo yung mga alaga mo, bakit ka pa nag-breed kung hindi mo pala kayang ibigay lahat ng pangangailangan nila? Okay? So yun nga, sabihin ko, from day 1, nagbibigay agad ako ng Gumboro sa kanila. Okay, so malinaw tayo. Ilista nyo mga newbies, mga kamanok na gusto mag-vaccine, magbakuna, ilista nyo po yung mga sasabihin ko. From day 1, Gumboro mild. Okay? So after 7 days again, from day 14 up to day 21, ang ibinibigay ko po dyan is, okay, NCD B1B1. Okay? So NCD B1B1 mga kamanok. Okay? So NCD B1B1 po yung ibinibigay ko dyan. Okay, so after 7 days again, okay, nagbibigay po ako dyan ng Gumboro Booster. Okay, Gumboro Booster na po yung ibinibigay ko sa kanila or yung tinatawag na Gumboro Hot.
Okay, Gumboro hot mga kamanok. Okay, so after that, another day 7, sa sunod na linggo mga kamanok, nagbibigay na po ako ng fowlpox vaccine. Okay? So, fowlpox vaccine. Basta mga kamanok, pag first time na nag-breed kayo at alam nyo na ganun kaaga, okay, nagkakaroon ng bacteria yung mga alaga nyo, unahan nyo na po. Okay? Itong aking vaccination program na to, sinasabi ko nga po sa inyo, sa akin effective, hindi ko alam sa ibang areas. Okay? Nasa sa inyo po yung data na dapat nyong sundin mga kamanok. Kung sa tingin nyo, okay, day 14, nagkakaroon na po yan ng, okay, fowlpox. Okay, so sa day 7, magbigay na agad kayo ng fowlpox vaccine. Okay, so para sa ganon, hindi na po tumuloy yung bakterya na yan. Okay, so tuloy tayo, ano? So, ayun nga, next week, nagbibigay ako ng fowlpox vaccine sa kanila. Okay, so after a week, okay, nagbibigay naman ako sa kanila from, yung pinakahuli kong ibinibigay sa kanila from 1 month and a half, okay? So, binibigyan ko na po sila ng Coryza vaccine, mga kamanok. Coryza vaccine na po yung ibinibigay ko para po hindi sila magkasipon, okay, magkahalak. Okay, yan po yung programa ko. Doon pa lang, okay na po yan. Una, okay, unahin na po natin Gumboro, okay, Gumboro mild, NCDB 1B1, okay? Nagbibigay din tayo dito ng Gumboro again. Tapos, inuulitan ko po ito ng fowlpox. Pwede namang Lasota next. Ano? So, depende yan mga kamanok eh, kung kailan po talaga, okay, nagkakaroon ng mga bakterya sa lugar ninyo. Possible po, pwede dyan mangyari. Lasota muna. Okay? Sumunod na ang fowlpox. Okay? So, sumunod pa ang Gumboro. Okay? Possible kung alin yung mauna, okay, sa area ninyo. Kung alam nyo po, ano, yun po ang unahin ninyo. Po, pwede pong mauna dyan, Lasota kagad. Okay, pwede pong isunod nyo ang Gumboro. Okay, so ako hindi ako magbibigay sa inyo ng recommendable program. Nakadepende po yan sa inyong area kung alin yung possible na uunahin nyo. Okay? So, depende po sa area nyo kung alin po yung naunang bakterya ang magkaroon dyan. Yun po ang uunahin nyong bilihin. Okay, para sa ganun, hindi po kayo maligaw. Baka mamaya, okay, nagkaroon na ng fowlpox. Okay, sa kanya pa bibigyan ng fowlpox vaccine kung kailan meron na, hindi po yung tama mga kamanok. Ano? Kaya ipinaliliwanag ko po sa inyo ng maayos kung ano po yung dapat na sundin ninyong programa. Okay, hindi po pwedeng nakabase sa akin yung magiging programa ninyo sa inyong farm or sa inyong mga manukan. Pero para sa akin, ang vaccination na yan ay napakahalaga. Okay, bilang isang simpleng magmamanok, napakahalaga po niyan. Medyo mahal nga lang mga kamanok, pero napaka worth it and sulit naman yan pagdating sa inyong mga alaga. Okay, sana makatulong yung simpleng tips ko pagdating sa vaccination. Ano? So, bago ko tapusin yung simpleng video ito mga kamanok, sa mga naghahanap dyan ng mura at maayos na bitamina sa kanilang paggagayak, subukan nyo po sana itong aming Herb Ox mga kamanok. Napakaganda nito, natural and organic, kaya napakaganda sa inyong mga manok. Ano? Sa mga interesado, gustong bumili nito, pwede nyo po akong tawagan sa 0916-269-2725 or else pwede nyo akong i-message sa linyada ng Mamay Messenger. Okay, so mga kamanok, maraming maraming salamat sa laging pagtitiwala, sa palaging panonood ng aking mga videos. Hopefully, mas marami pa tayong mga kamanok na mag-subscribe dito. Ano, so hihilingin ko lang sa inyo mga kamanok, kung hindi man natin nakuha ang silver play button dito sa ating channel. So sana mga kamanok, dun sa ating isang channel, Peejay Vergara, ano, so 50,000 subscribers na yung subscribers natin doon. Sana umabot din ng 100,000 subscribers at makuha na natin ang ating silver play button. At pag nangyari yun mga kamanok, magpaparapol ako ng dalawang video, ng dalawang manok for free mga kamanok. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Double check yung subscribe button doon sa Peejay Vergara, ano? So para maisali ko kayo sa ating parapol. Okay, so paano mga kamanok? Hanggang dito na lang muna tayo. So kita-kits pa tayo sa mga susunod pang video and vlogs na gagawin ko. So for now, Linyada ng Mamay is now signing off.